Hindi kayo nakakaligtas sa school.
Picture, picture. Hindi kayo nakakaligtas sa school. Yung mga ano, yung mga si- yung attendance.
Yun nga.
Isip ko malaman, naboboring. Diyan kasi wala, walang ano dyan. Wala. Wala. Wala na.
Kamusta na si Sarah? Sabi niya wala daw sila.
Oo nga, break na nga sila. Sabi na nga ni Sarah, sila na. Ang break wala. Kulit mo, sinabi na nga ni Sarah na wala na nga sila.
May video pala dito?
Uy, hindi naman tayo dyan. Baka mamaya pag-uusap tayo.
Ma, ngayon lang ako nakaano dito.
Ngayon lang.
Dito, ta nandito tayo, papasukin natin ang Puregold Culis. Culis, Apalihan. Culis.
Hermosa.
Meron na pala dito nito.
Puregold Hermosa.
Hermosa. Oh, meron na pala dito. Alam mo ba, ang ganda. Saka Mister D I Y, oh.
Diyan sa Mister D I Y. Dito tayo.
Saka Mister D I Y muna tayo.
Dito, dito.
O, dito yung... Talagang umuunlad na talaga ang lugar na ito, no?
Ganda.
Puregold muna tayo. Or Mister D I Y muna.
Ano ito mga dala natin?
Baggage. Ay, sa kabila daw. Sabi, hindi tiga dito tong mga to.
Ginagawa ko.
Wow, mali.
Naninira pa ng gamit. Ah, ano? Hindi pa siya, no?
Diyan.
Wow, Mister D I Y.
Mister D I Y. Wow. Pusa. Mister D I Y.
Dito yung mga
Uy, sarap. Walang number.
Oh, wag mo na yun dyan. Hindi, dito ako na lang ito.
Hindi, ano naman nakalala na ba?
Ay, pati ba ito? Uy, wag na. Wag yan, hawakan mo.
May number, walang number.
Yung payong niya.
Wala yan. Wala naman siguro.
Walang man number po? Wait lang. Wala lang, wala lang bill.
Hey, Jet, Jet.
Dalawang five lang.
Sige, akit na kayo.
Papapakita rin kayo.
Ha?
Ate! Ato. Oh.
I see Mommy outside.
Oh, anong bibili mo?
Naghanap ako sketchbook mo.
Ha? Alam mo, Puregold ang pupuntahan natin, ba't tayo napadpad dito?
Hindi ko alam. Naghanap ba, bibili ka pa ng hanger? Hindi ko naman alam. Nag-i-endorse mo ako ng hanger.
Jet, careful na, makabasa.
two hundred.
Look at this!
Pwede, no? Kasi maayos talaga ang ano nila, eh, no?
It's a small fish tank.
Ang ganda ng
Wow, what is this? Is
pagkaka-arrange nila ng mga ano, paninda. Ay, steel wool, how much?
five. thirty-five.
Oh, this is a sponge!
Only thirty-five pesos.
Need ba natin?
This is a sponge leaf.
Oh, gising na si Jerry, oh.
SpongeBob. Aray.
Jai, lakad ka na dyan.
Ano?
Jere. Jere. Ay, Jere. Ma.
This one, Joy.
Ma. Ma. Ma.
Mm, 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 mm. Sige na.
I can
Ah, so yung Puregold pala, hindi pa siya bukas.
I can go.
Kasi anong exit?
Doon, doon sa kabila.
Mommy, I can get some toys.
It's a popsicle.
And what is this? Salt and pepper?
Yeah. Salt and pepper.
Si Jet Jet, na-enjoy niya kaya sa ganito.
Mommy, I can buy some toys.
Sobra.
What toys? Sige.
Opo.
You choose. Ay, may nakita na agad.
May nakita agad? Santoys.
Wala.
Ay, ito Joy, sa lamesa. Sa ano? How much?
Saan?
Ah!
Hindi.
Ma!
Ay.
Ma, tignan mo!
Placemat.
forty-five, fifty-three.
Ay, bumili tayo ng ganyan.
Ma! Ma! Tignan mo. Ma!
Pang scoop yan.
Sobrang ano?
Nang dede?
Hindi. Yung
Sobrang what?
Yung maliit.
mga ano. Pag nagbe-bake.
Sobrang satisfying daw.
Pag adult daw, ito yung mga hinahanap.
Yan. Eh, di naman nating anong ganyan.
<laughs>
Hindi, I mean, I want.
Ma, tignan mo. Ano to?
Yan ka mga mga.
Ma! Sticky notes, oh!
So, ayan. Dito kami sa Mister D I Y.
Ma, whiteboard, oh. Whiteboard. Ay, whiteboard. Tignan mo, ma.
Jaire.
Design for real life.